Yo, what's up mga parts? So, good day sa inyong lahat. So, for today's video, so ito na yung araw na kukunin na natin yung mga bubo na nilagay namin sa dagat. So, papunta na kami sa spot kung saan namin siya nilagay. So, yung apat na bubo ang titignan natin kung may huli ba. So, yan. Nag-dive na si Boss Juby. So, unang bubo is ito yung kuha namin o yung huli. So, yan. Isang malaki tapos may indangan dyan na isa. Tapos, yung isang maliit, so hindi na namin hinuli. Tapos dito yung pangalawang bubo. So, yan, mga maliit na isda. Pero masarap yan sa tula. Or sa tawag dun, yung sabaw, sinabawan na isda. So, yan. Tapos na kami. So, yung apat na bubo. Yung isang bubo walang huli kasi yung pakol na isda. So, binutas yung bubo, nakalabas. Dumaong na kami sa baybayin. Tapos, luto gaming na to mamaya. So, yan. Lagyan ko muna ng bangil yung pump boat namin para hindi sumayad yung propeller niya sa buhangin. So, yan mga part. So, hindi masyadong malaki yung mga huli pero nasa mga 10 kilo naman siguro.